One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, thanks God, it's Thursday na. My gosh, sa awa ng Diyos, bukas ay magre-rest day tayo ng bonggang-bongga. Kaya, masaya, charot. At hindi lang yan, syempre. Maraming maraming salamat syempre sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat. At syempre sa lahat ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, ngayong araw na to marami akong hatid na chika sa inyo na talaga namang oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, eto nga, mag-host si Krishnah Gravidez sa Miss Grand Finals, Miss Grand Philippines Finals na magaganap na this coming August twenty-fourth, Saturday, seven P M So syempre excited tayo sa Miss Grand Philippines at ayan nga, sabi nila seven P M na mapapanood nyo sa YouTube channel. Ayan. So nag-announce sila ng oras. Ang sabi nila seven P M. Yung nakaraan din, sabi nila preliminary competition nila seven P M pero nine P M na sila nag-start. Nakakaloka. Ano ba naman Philippines? Sana naman kapag sinabi ninyong seven P M, sana naman magawa ninyo ng tama sa oras. Hindi yung seven thirty, hindi yung nine o'clock, minsan nine thirty, nakakaloka. Anong silbi ng pag-a-announce ninyo ng seven P M eh kung ang pageant naman pala ninyo ay magaganap ng nine P M? Eh di sana sinabi nyo na lang nine thirty P M, ganon. Wala namang problema kung late yan eh. Ang problema, yung sistema, di ba, na nakakaloka. Sasabihin ninyo seven, tapos biglang Ang start ng pageant nyo, eight. So, dito sa Thailand, sa totoo lang ha, ang tagal ko nang nanonood ng Miss Grand, uh, Miss Grand Thailand, Miss Grand International, Miss Universe Thailand, lahat ng pageant dito. Pag sinabi nilang seven P M, seven P M talaga. Sharp yon. Walang lalagpas talaga sa seven P M. Bakit ang Pilipinas hindi natin magawa-gawa na ganon kabongga, di ba? So nakakaloka, lagi na lang talaga late. Nakakahiya. So parang ang tatalino naman natin, pero hindi natin magawa sa tama. Kung halimbawa, ang pageant nila ay seven P M, sana ang ginagawa nila ay yun. So, seven P M talaga. So, dapat mga five o'clock pa lang, ready na lahat para pag dumungtong ang seven P M, ayun na, bongga na, <laughs> di ba? So, pupusta ako sa inyo, hindi seven P M yan, nine P M <laughs> yan. So, yan. And then, ayun, so tignan natin kung gaano kabongga si Krishna mag-host. Ako para sa akin, gusto ko talaga si Jasmine Omay kasi si Jasmine, dalan-dala niya talaga yung ano, pag-host niya dito sa Miss Grand Philippines noong preliminary competition. Di ba? But syempre, Krishnah Gravidez yan, kaya suso. <laughs> Sabi ganon. Suso yung anong ibig sabihin nun, laban. Ganon. At ito ang sumunod natin, chika. Mama Sam, syempre pambato natin sa Miss International na si Myrna Esguerra. Aarangkada na ng bonggang-bongga sa magiging laban niya sa Miss International this coming November. So anong chika mo, Mama Sam? Tingin mo mag-penetrate kaya siya para sa corona? Mm, ayan. So syempre excited tayo for Myrna Esguerra. So mahigit isang taon ang hinintay nito para lang makapag-compete sa international pageant. Pero ayan na nga. Syempre excited tayong lahat dahil aarangkada na ng bonggang-bongga ang ating Binibining Pilipinas International after niyang maghintay ng sobrang tagal. Pero syempre sana naman, no, ano talaga, well-prepared talaga ang ating pambato. At ayun, umaasa nga tayong lahat na kaya niyang tumungtong hanggang sa dulo ng competition. Ako ngayon ang nakikita ko kay Myrna, talagang swak na swak yung beauty niya for Miss International. Alam mo yung mabuti na lang nag-tone down siya. Kasi di ba parang uh, katulad din to ni Angelica Lopez na palong-palo lagi yung beauty, umaarangkada lagi yung beauty. Buti na lang talaga nag-tone down siya after na ma-El Tocuyo netong si ano, Angelica Lopez. Kasi dapat alam nila kung ano yung tema ng sinasalihan nila. Hindi ako umaasa na mag-uuwi siya ng corona, pero yung kalibre nito, the way kung paano to magpaandar, pasarela, eksena, ay nako, naniniwala ako nakakabog yan ng bonggang-bongga dyan sa Miss International. At umaasa ako, nung nakaraang taon ay na El Tocuyo Tayo ngayon ay magbabalik tayo ng todo-todo at malay ninyo, manalo pa yan, di ba? So yon, so good luck. May put ano naman eh, may laban naman at potential naman kasi alam niya kung paano gagawin, di ba? At magaling yan pagdating sa ano, pagdating sa performance. Kaya umasa tayo sa laban niya. And then, eto na ang para naman sa sumunod natin, chika, Preu, nag-ala Pia Wurtzbach daw pagdating kung paano neto ipiniresent ang sarili niya sa entablado ng Miss Universe Thailand. Anong chika mo dito, Mama Sam? Mm. Siyempre, nandun ako kagabi, di ba? So, nakita ko ko yung galawan ni Preu. Sa swimsuit round, wala akong masabi. Talagang bongga talaga ang galawan ni Preu. Ang ganda ng styling. Begin talaga yung energy, sustain niya hanggang sa dulo. And then, malinis. Para sa akin, siya yung masasabi ko, wow, you are number one. Pero pagdating sa evening gown, hindi ko nakita na parang wow na wow na wow siya. Kasi, ewan ko, siguro dahil red yung gown, tapos hindi bumagay talaga sa, yung kumbaga parang naging matapang yung datingan niya. Tapos yung, yung ano niya, yung tawag dito, yung makeup niya, parang hindi ko masasabi na talagang angelic face yung nakita mo doon at wow, yun na wow yung dating. So medyo, para sa akin, pagdating sa evening gown, hindi talaga siya masasabi ko na kabog. Pero sa swimsuit, performance level talaga. So, hindi ko rin siya pwedeng maihantulad yung, yung energy ba na ibinibigay ni Pia Wurtzbach yung during na lumaban siya sa kanyang red gown sa Miss Universe Preliminary Competition. Kasi si Pia Wurtzbach, yung galawan doon, ayun talaga yung masasabi ko na wow, sobrang bongga ang klase nung dating. Tapos, alam mo yun, sophisticated, tapos talagang perfect yung mga nakita mo sa kanya. Pero eto naman kasing si Preu, parang nawala yung ano niya, yung, yung spark pagdating doon sa, yung aura ba, oho, nawala, nakain siya nung red gown. Siguro kung nag-iba siya ng kulay, halimbawa yellow, parang feeling ko ay magsha-shine siya ng bonggang-bongga. Mm-hmm. So, yon. And tignan natin kung siya nga ba ang makakapag-uwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Thailand. Oo. So, si Korntep Mahanakhon, di ba? So, good luck kay Preu. Mm-hmm. And then, pagdating naman daw kay Veena, sabing ganon, Veena laging pasabog tuwing preliminary competition, pero bakit naliligwak kapag dating sa finals? Mm-hmm.
Ayun yung sinasabi ko na maraming magagaling pag prelim, talaga lumalabas talaga yung mga pasabog na girl. Pero meron ding mga girls na magaling sila sa prelim pero nawawala yung kinang nila pagdating ng coronation. So doon sila naliligwak. Kaya nga minsan parang maiisip mo din, ay hindi pa sure. Kasi lalo na kung pipiliin lang nila yung top twelve or top eighteen, tapos pagdating sa ano, sa finals night, o bahala kayo magkabuga ng bonggang-bongga. So si Veena, kumbaga, tulad nga ng sinabi ko, hindi na bago sa akin yung mga galawan ni Veena at hindi rin na to bago sa akin na laging sinasabi ng tao na kung si Veena na ang kukuha ng corona tuwing preliminary competition. Isa, pangalawa, pangatlo, hanggang sa pag-apat na momento, ganyan talaga ang galawan ni Veena. Pero sa pagkakataon na to, dito ko naman masasabi na, na baka naman maiba na ang kapalaran ni Veena pagdating sa dulo ng competition ngayon taon na to, di ba? So, top five, malinaw si Veena. Pero yung winner, so tignan natin kung ano yung magiging laro ng bawat isa, di ba? For now, masasabi ko na winner siya sa evening gown at si Preu naman ang winner pagdating sa swimsuit round. So, yan! Ay nako, nakakakaba na nakaka-excite. Alam ko maraming may gusto kay Veena and then, ayun nga, so sinasabi nga nun lahat na nako, mukhang si Veena na to. Mm-hmm. So, tignan natin. At para naman sa sumunod natin, chika, ito nga. Veena gown almost look like Amanda Dudamel of Venezuela sa Miss Universe. So, anong masasabi mo dito, Mama Sam? I think hindi. <laughs> Kasi nakita naman natin na ang layo-layo ng kulay. Siguro may mga elements of color na katulad dun kay Amanda Dudamel, pero parang hindi naman kasi yung style pa lang eh. 'Di ba? Yung kay Amanda Dudamel dito lang yung may ano, bakit pag nagkaroon ba ng anong cut na ganyan, ginaya na si Amanda Dudamel or tingin ninyo ay katulad ng gown ni Amanda Dudamel? Hindi, naghahanap lang tayo ng mga butas-butas na parang ay ito, ganito, ay ito, ganyan. Hindi ganon. Kumbaga parang ang nakita kong ginaya, yung kay ano, kay Emma Tiglao, ginaya doon sa may singer, di ba? Iniba lang ng kulay. Ayun talaga, copycat. Pero eto, hindi ko nakikita ang copycat. Kumbaga parang ang nakikita ko dito, yung siguro yung style, it's almost the same, na parang parehas lang. Pero kung titignan mo, ang layo kasi magkaiba. Oo, kasi yung kay Veena, yung kapa niya, buo. Yung kay Amanda Dudamel, doon lang sa braso. And then, yung cuts, yung details, iba din yung details nung kay Amanda Dudamel, iba lang yung, iba din yung kay, ano, kay uh, Veena. Siguro, hin, nagkakatalo sila doon sa Ano, kulay, ayun, parehas, halos uh, similarity ng kulay, yung kulay ba, pero mas makintag or mas maraming kulay kay Amanda Dudamel, like blue, light blue, yung mga tipong ganon. Pero wag natin ikumpara kasi magkaiba. Mm-hmm. Siguro, ang masasabi ko na lang, ang bongga-bongga ng mga gown na pinipili nila. And then, itong gown ni Veena dito sa Miss Universe Thailand, sa lahat ng laban niya, ito na yung mga masasabi natin na pinakabongga mm-hmm, na gown. Kumbaga, tinodo na talaga. Ang afraid ko lang dito, tinodo mo dyan sa, ano, sa prelim, eh, ano yung itotodo mo pagdating sa finals? <laughs> Oh, di ba? So, doon ako napapa-question. Ganon. Pero, tingin ko naman, ano, lakas ng laban. Mm, so, good luck. At para naman sa sumunod natin, chika, sabing ganon, Mama Sam, Veena, ang daming naibentang Miss Universe bag. So tingin mo, Mama Sam, siya na talaga ang mananalo Miss Universe Thailand? At tingin mo, malakas kaya ang magiging laban niya sa Miss Universe at papaboran kaya siya ng organization dahil sa lakas ng hatak niya pagdating sa business? Mm-hmm. Gusto ko yan. To be honest, isa yan sa mga asset ngayon ni Veena na parang, wow, ang galing ni Veena magbenta. Talaga yung mga supporters niya sumusuport sa kanya. So, kulang na lang bilhin nila yung corona ng Miss Universe Thailand at iputong kay, kay Veena. Ganon. So, dito, wala tayong magagawa dito kasi talagang tinrabaho to ni Veena na kung paano lumago ang supporters niya ng bonggang-bongga. To be honest, na-inspired ako kay Veena. She know how to keep relationship talaga sa mga followers niya, sa sa mga sumusuporta sa kanya, at talaga ando doon na, nakita naman ninyo, siya na talaga yung masasabi kong sumunod na Engfa mm-hmm. sa competition ng Miss Universe Thailand, ha. So, dito sa Thailand, siya na yung masasabi ko na parang feeling ko second na favorite ni Mister Nawat. O baka nga ito na yung number one na favorite ni Mister Nawat kasi ang lakas magpasok ng pera sa negosyo nila. So, parang feeling ko malaki yung maitutulong netong ginagawa ni Veena para manalo siya ng Miss Universe Thailand or parang mas matindi pa ang marating niya sa Miss Universe. So, lahat ng mga ginagawa niya diyan may pagbubunga kasi sino ba namang ayaw ng organization na parang ayan tumutulong siya sa, sa ginagawa namin dito sa negosyo namin at malaki ang naitutulong niya. Diyos ko, milyon-milyon po ang naibebenta ni Veena <laughs> sa produkto nila Mister Nawat at ni Khun Ann. So what do you think? <laughs> O, di ba? So doon pa lang sa part na yon na parang wow, nakakatakot to. Hindi man siguro to mananalo na Miss Universe, pero kung sakali siyang manalo na Miss Universe Thailand, ay feeling ko sigurado to sa top five.
Mm-hmm. So, yan. Kaya nakakaloka. Hindi nila pababayaan si Vina na, na mawala sa eksena. So, andiyan at nandiyan yan. Mm-hmm. At siya yan. Promise. <laughs> Charot. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Miss Grand at saka Miss Universe magsasama sa Panama. So, anong masasabi mo dito, Mama Sam? Sino kaya ang kakabog ng bonggang-bongga? Siyempre, ganda si Miss Universe, pero nandoon ako na hindi magpapahuli yan si C J Opiaza. Kaya niyang sumabay sa ganda na meron itong si Miss Universe. Kaya naniniwala ako na mag-aarangkada yan ng bonggang-bongga. At parang feeling ko, oh my gosh, eto na yon, <laughs> charot. So, yan. Pero syempre, good luck, syempre sa kanila. At nakakatuwang isipin, di ba? Parang, ayan, aarangkada na ng todo-todo. Panama pa with Miss Universe. So, di ba? Ah, ito talaga yung Grand Universe na. Ay, nako, for sure, pasabog dyan si C J. Pero eto, isa ding pasabog para sa Grand Voice naman for the Philippines. So, ayan na nga. So, ang mga pumasok, syempre, ay si Nueva Ecija, Taguig, at saka Samar Island. At sila ang naglalaban-laban para sa Grand Voice. So, tingin mo, Mama Sam, sino ang mananalo dyan? Ako, I guess, is Taguig. Yes. Nako, ang ganda-ganda ng boses niya, yung Pink Pony Club na kinanta niya noong para sa laban nila dyan sa talent, ay talaga naman masasabi ko, <laughs> bongga. At in fairness, nagustuhan yun ni Mister Nawat kasi. Yung tatlo, congratulations, kasi syempre, sila yung top three Grand Voice Award and panalo, panalo. At least nakikita yung galing ni Nueva Ecija, Taguig, and Samar Island. So, congratulations. So, guess ko lang ha, ang mananalo dyan si Michelle. So, yan! Ayun lang yung guess ko. Pero kung mananalo si Samar Island o mananalo si Nueva Ecija, eh, congratulations, di ba? So, be happy for them. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.